Resistensya ang ating mga alagang isda at pagka gumamit tayo ng high quality feeds, magiging maganda yung survival at magiging mabilis yung paglaki ng ating mga alaga. Nakapili tayo ng magandang site. Lakas kasi yung alon or yung current, mas nagiging stressful ito sa mga isda na kung saan nakakaapekto ito sa kanilang paglaki. Kailangan at least meron tayong 5 meters na allowance sa ilalim na kung saan magkakaroon ito ng way na ma-flush out lahat ng mga waste na pwedeng ma-produce during sa ating culture. Ay malalayo doon sa ating mariculture sites or sa ating mga cage sites. So kung mas malayo, meaning mas isda. So kailangan na properly conditioned. Mas magiging malaki pieces per cubic meter. While for tilapia, maaari tayong maghulog ng 150 pieces to 200 pieces per para sa bangus or yung 4 to 5 inches. For tilapia, ang usual na size na ginagamit is size 22 or 17 kasi ito yung mas maganda for transport at ito ang readily available sa market. Gamit natin ay nakadepende doon sa laki ng isda na inaalagaan natin. For fingerlings, pwede tayong gumamit ng mga size 17 na cages and habang lumala nets na ginagamit. Yung pag mataas yung para mga plankton bloom sa ating dagat, mas nagiging 10 to 14 days na nutrients yung ating mga alagang isda. So purely dependent ang ating mga alaga doon sa feeds na ibinibigay natin. So kapag ang quality feeds ang ginamit natin, like Tate Aqua Feeds, kumpleto ang mga nutrients, merong mga immunostimulants na nasa feeds, at sigurado tayo na highly digestible lahat ng materials na ginamit. Kung kaya't magta-translate ito ng mabilis na paglaki at mababang FCR.